Nasa isip na ni Coach Chot Reyes ang posibilidad na makuha nila ang korona ng Philippine Cup para tanghaling Grand Slam champion ng T N T. Sinisi naman ni Justin ang sarili sa pagkatalong nalasap ng Barangay Ginebra sa mga kamay ng T N T. Tila kumpiyansa naman si Brownlee na makababalik ito sa Pilipinas para samahan ang Gilas sa Fiba Asia Cup ngayong August sa Jeddah, Saudi Arabia matapos sumailalim sa surgery. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Isang araw matapos ang epikong bakbakan laban sa Barangay Ginebra na umabot hanggang overtime, usap-usapan naman ngayon ang posibleng pagkuha ng T N T Tropang Giga sa korona ng Philippine Cup para makopo ang tatlong titulo ngayong taon at tanghaling Grand Slam champion. Kaya naman ang tanong ng bayan, ano ang nasa isip ni Coach Chot sa isyong yan? Tutukan natin ang mga sinabi niya sa report ni Jonas Terrado na Inquirer. Sa tingin ko hindi natin maiwasan pag-usapan yan, pero sa ngayon kasi gusto lang muna namin i-enjoy itong Commissioner's Cup title. Napiga kasi kami ng husto dito at kailangan namin magpahinga at mag-recover. Tapos saka natin isipin ng All Filipino. Well, obviously pigang-piga sila dito sa Commissioner's Cup. Hindi man nila aminin ang lahat. Sobrang ginawa ng Barangay Ginebra, di ba? Hindi nila basta nakuha yung championship trophy eh. Literal na pinagpawisan nila ng husto yan. Kahit yung Ginebra lumaban ng may injury ang import na si Justin Brownlee, napiga sila ng mabuti doon. Anyway, yung Grand Slam, posible naman talaga yon. Sa lagay nila ngayon, mataas ang moral ng team pagpasok nila sa All Filipino or Philippine Cup, di ba? Dala-dala nila yung pride na sila yung kumuha ng dalawang kampyonato sa magkakasunod na komperensya. Iba yon, iba pakiramdam ng team kapag ganun, di ba? At sa tingin natin, pinaghahandaan talaga nila ang Philippine Cup. Base kasi sa balita, naghahanap pa sila ng isang point guard para sa nalalapit na kampanya nila ngayon. Dahilan nila, pilay-pilay umano sila dahil wala si Jason Castro. Kaya ayon kay Coach Jolas, yun yung immediate plan ng Tropang Giga, ang makakuha ng point guard. At kung makakakuha sila ng isang matikas na point guard, posible mas mahihirapan ang ibang team ngayong All-Filipino na hawak ng Meralco ang korona. Kung target ng T N T Tropang Giga ang susunod na komperensya para maka-score ng Grand Slam, tila inako naman ni Justin Brownlee ang lahat. Bakit sila tuluyang tinalo ng grupo ni Coach Chot sa Game seven? Matatanda ang nagmintes si Brownlee ng ilang beses sa dulo ng bakbakan na sa tingin ng karamihan ay bunga ng pagod. At para kay Justin, ang mga turnover na yon ang naging rason bakit nawala ang rhythm at momentum ng kupunan patungo sa overtime. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Justin sa report ni Delphine Joquino ng Rappler. Tingin ko sa overtime na yon, nagkaroon ako ng two or three na turnovers doon na nagpahirap talaga sa rhythm at momentum namin. Siguro nawala yung focus sa mga mahahalagang sandali kasi. Sa totoo lang, ako dapat sisihin doon. Sinisisi ko sarili ko. Yung ilang mahalagang sandali kasi, wala ako sa focus at pinagbayaran namin yon. Humble pa rin si Justin. Halata naman na malaki yung ambag niya sa laban eh. Pero base sa kanyang pahayag, may pagsisisi sa kanyang parte, di ba? Oo naman, nakita natin yung mga mali niya nung dulo ng laban.
Kung saan parang nawala nga siya sa focus. Pero katulad ng sinabi natin, tingin ko talaga sobrang pagod niya nung gabing yon. Hindi mo kasi malimit makita si Brownlee na nag-e-error ng ganun eh. Halos sunod-sunod, di ba? Pero alam niyo, napansin ko talaga kay Justin nang hihinayang siya sa opportunity. Yung opportunity na ando na sila, halos abot kamay na nila yung panalo pero natalo pa rin. Yun siguro yung masakit sa kanya. Bagamat tanggap naman niya na mas magaling ang koponan ng T N T Tropang Giga nung gabing yon. Alam ko rin kasi na may gigil siya na isahan si R H J dito sa P B A eh. Pero dahil sa ilang kamalian ng gabing yon, hindi na nila nagawa yon. Sa ngayon, base sa report ha, babalik siya sa U S si Justin Brownlee kasi nga Philippine Cup ang susunod na komperensya. Hindi rin natin alam kung siya pa rin yung sasabak sa Ginebra next season. So abang-abang tayo siguro sa decision ng management sa isyong yan. Walang kasiguruhan kung babalik si Justin sa susunod na season ng P B A para sa Barangay Ginebra, habang tila sinisiguro naman niya na babalik siya sa bansa para sa Gilas Pilipinas. Sa kanyang interview sa media, inamin nito na posibleng dumaan siya sa isang operasyon kasabay ng pag-amin na tatagal lamang ito ng ilang buwan. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Justin sa report ni Mark Escarlote ng Daily Tribune. Sana hindi ganun katindi. Pero sa tingin ko, ninety percent ang possibility na sasailalim ako sa surgery. Kailangan kong sumailalim sa isa pang M R I at X-ray para makita kung kailangan ko ng operasyon. Sa palagay ko, ang downtime ay hindi hihigit sa ilang buwan marahil. So base kay Justin, ha, ninety percent ang possibility na dumaan siya sa surgery. Siguro ramdam niya talaga na kailangan niya yon. Para na rin siguro sa kanyang peace of mind, di ba? Bukod sa kanyang karera. Ang hirap atang sumabak sa laban kung may iniisip kang gano'n, di ba? Anyway, yung sinasabi niya na couple of months, posible yun na two to three months. So kung three months, pasok na pasok pa rin siya sa Gilas Pilipinas. July pa naman kasi yung assignment niya dito sa Gilas para sa FIBA Asia Cup. Kaya parang kumpiyansa pa rin siya na darating talaga siya dito para samahan ang ating pambansang koponan sa Jeddah, Saudi Arabia. July five to seventeen yan kung hindi tayo nagkakamali. Hopefully gumaling kaagad siya para walang aberya kasi wala na si Kai Sotto tapos mawawala pa rin siya, medyo mahirap. Mas masakit yon sa parte ng Gilas Pilipinas at syempre sa parte ni Coach Tim. Inaasahan niya kasi na lahat ng player at ayon sa kanyang nakaraang pahayag, wala naman siyang plano magpasok or magpalit ng player. Sabi niya dati, maliban na lang siguro kung may kusang umalis sa lineup, magpapalit siya kung may aalis, di ba? Pero kung wala, mananatiling intact yung pool ng Gilas Pilipinas. So again, good luck kay Justin at sa ating pambansang kupunan. Sana this time manalo na tayo kahit alam natin na mabibigat ang makakaharap nila sa Asia Cup. So guys, maraming maraming salamat.